Sir, nagdududa ako sa pakitang pagmamahal ng aking B F. Pa-advise naman, sana mapansin nyo. Pa-hide na rin. Paano ba malalaman na sagad at totoo talaga ang pagmamahal ng isang lalaki sa'yo? Makinig ka para malaman mo. Kapag inuuna ka niya bago siya, kapag kapakanan mo muna bago ang sarili niya, kapag ganyan ang ipinapakita at ipinaparamdam niya, totoong mahal ka talaga ng isang lalaki. Alam mo yung inaalala ka niya kaysa sa sarili niya? Inuuna ka niya above everyone and everything else kasi mas mahalaga ka sa buhay niya. Wala kang katumbas na anumang halaga o bagay basta mahalaga ka. Yan ang tunay na pagmamahal ng isang lalaki na tinatawag nilang selfless love. Malalaman mo lang na hindi ka talaga mahal ng isang lalaki kapag wala siyang pakialam sa'yo. At mas mahalaga ang nararamdaman niya o sarili niya kaysa sa'yo na halos binabalewala ka o hinahayaan ka lang. Sa madaling sabi, hindi ikaw ang kanyang priority, baka option ka lang niya. Iyan naman ang tinatawag nilang selfish love. Walang lalaking sobrang saya o naging masaya dahil sa pagiging makasarili o selfish nila sa pagmamahal. Balibaligtarin mo man ang mundo, mapababae man o lalaki, never kang sasaya at makakatagpo ng totoong magmamahal sa'yo kung makasarili kang tao. Isang paraan lang naman ang alam kong paraan para maging masaya, yung magkaroon ng masayang relasyon sa pamamagitan ng selfless. Mas unahin ang nararamdaman ng partner mo bago ang sarili mo. Lalo na kapag nagmamahalan kayo pareho. Kay sarap kayang magkaroon ng isang partner na ang kaligayahan niya ay makita ka lang na masaya, ay masaya na rin siya. Yung ngiti mo sa labi ay ang nagpapangiti sa kanya. Kaya sana magkaroon tayo ng ganitong partner na pagsisilbihan tayo ng taong mahal natin. Ibinibigay nila lahat, mapasaya lang tayo. Handang talikuran ang lahat ng bagay o tao kung kinakailangan para hindi tayo masaktan. At higit sa lahat, handa tayong ipaglaban hanggang dulo. At the same time, ibinibigay at ginagawa rin natin pabalik ito at hindi lang iisang tao ang gumagawa para sa ikatatatag ng relasyon. So balik tayo sa sinasabi ko.
Ayun na nga, iyon lang talaga ang nagpapasaya sa mga lalaki kapag nakikita nilang masaya yung babaeng mahal nila. Kaya kapag di makasarili ang iyong boyfriend o yung mister mo, sobrang mahal ka niyan kasi mas mahalaga ka kaysa sa iba o sa kanyang sarili. Yung lalaking handang magpaka-baby para lang manlambing sa'yo. Hindi takot na tawaging under siya dahil mahal ka lang talaga. Iyang mga ganyang lalaki, mas gusto nilang pinapakinggan ka kaysa pakinggan mo sila. Kasi para sa kanila, wala nang ibang mas hihigit pa sa babaeng mahal nila. Tandaan mo yan. God bless.